Alin, dito tayo ngayon sa Jollibee mga idol. Magbe-breakfast tayo. Ito yata yung pang one thousand na Jollibee. O hindi. Hula ko lang. Baka hindi ito. Pero parang feeling ko ito eh. Pasok tayo mga idol. Pagkatid natin kay Missus dahil nagaya ng Jollibee mga bata. Dito na lang tayo. Dito muna dito. Eldrick. Doon oh, doon, doon. Dito.
May T V dyan, oh!
Oh, dito tayo, dito tayo. Dito na. Halika na. Dito, dito tayo. Halika na, halika na.
Ayo! What's it that?
Hindi, it's white. Ads lang yan.
Na, umakyat tayo, akyat.
Oh, di ba?
Akyat, akyat.
Oh!
Oh, ang ganda ng taas, oh.
Ah! Grabe ng taas!
Oh, oh.
Taas!
Baka po ka dito, dali. Tulungan mo si mami mo kaya. Kasi mabibigat na, masakit yung paa.
Babalik si mami dito eh.
Kaya masakit yung paa nun, tulungan mo siya magbuhat.
S L.
Masakit ang hita nun. Ang ganda ng taas dito, no?
Ito yung slippers. Slippers out. Dada, sub. Ano yung slippers nito?
Huwag na tayo umalis. Upo na tayo rito.
Ako dyan.
Hintayin na si mami. Aya. Huwag na mo, maano ka sa hagdan. Halika na, halika.
Look!
Yung mga halaman, no?
Tama.
Halaman. Ay, plastic lang. Plastic lang yung halaman.
To?
Oh, plastic lang siya.
This is so amazing. Ah! Dad! Look! Here!
Yan na. Halika, tignan natin dito. Oh, tignan mo, oh, dito, oh. Oh, may C R din dito, oh. Oh, may harang, oh.
Saan may kawan?
Hmm.
Mm.
Look! Ano yan?
Baka dyan nagbibihis si ano. Ah, hindi, Snap Studio. Chicken Lover Snap Studio.
Look! Look! Hello, Daddy! How are you?
<laughs>
Where's Kuya? Where's Kuya?
Doon sila sa baba umu-order pa. Hmm.
Oh.
C R dito, C R. C R dito, C R. Liga, gusto mo yan, liga. Upo ka dito, liga.
And I love you.
Ayun na si kuya yata eh. <laughs> Yan yung tsura ng C R.
Look, it's here. Big chicken. Lemon.
No. Saan ka pupunta? Asa yung chicken? Tingin nga. Saan yung chicken? Ito.
Yeah, the chicken with Jollibee on it. It's black. Yeah. Ah. Ouch. Time to the
Andiyan na sila mami. Akita si mami. Liga na.
Video mo yun. Ready, go! Hey! Sa pupunta yun, hindi man parkour yun.
Ayan mga idol, bali inumaga na tayo. Pauwi na kami. Itong araw yung pang one thousand na Jollibee. Tingnan natin dito. Dapat kasi may nakalagay ito one thousand eh. Ito. Ito nga. Dati kahoy ito eh. Ngayon, parang kinorte nila na gawa sa mga parang Christmas tree. Ayan oh. Yung one thousand. Layo tayo sa kabilang side. Para kitang-kita natin. Ayan. Ayan oh. Ayan. Ito po ang pang one thousand na Jollibee. Ayan. Oh. Ayan na. Uwi na tayo. <laughs> Breakfast lang tayo dito. Ayan na.